Alright mga amigos, ayon sa ating trusted source ng E S P N Mexico na si Salvador Rodriguez, may namumuo umanong malaking interes na paglabanin ang dalawang boksingerong nagpahirap kay W B A World Lightweight Champion Gervonta Tank Davis na sina Lamont Roach Junior at Isaac Pitbull Cruz. Anya sa kanyang post sa social media, I'm told there's strong interest in seeing Pitbull Cruz and Lamont Roach this coming December. Hopefully they reach an agreement. These are the only two who turned into a puzzle for Gervonta Davis. Matatandaan kamakailan lamang po mga amigos na ibalita ko sa inyo na si Gabriel Flores Junior may kartadang twenty-seven wins, two losses with eight knockouts ang balak ikasa ng P B C kay Lamont Roach Junior Subalit may mga report nga po na ayaw pirmahan ni Roach Junior ang laban na ito dahil medyo mababa ang bigay. Humihingi siya sa P B C na mas malaking bayad. Hindi naman po natin masisisi si Roach Junior dahil galing siya sa malaking laban at malaking bayad kontra kay Tank Davis. Pero ayon sa report, upang makuha daw po ni Roach Junior ang gusto niyang presyo, si Isaac Pitbull Cruz ang kinakailangan niyang harapin. At ito nga po yung pinag-aaralan ngayon ng P B C at sinasabing posibleng maganap sa Disyembre. Samantala sa iba pang balita, tila napahamak naman po si undisputed World Heavyweight Champion Oleksandr Usyk dahil sa kanyang nag-viral na sayaw. Nitong nakaraang linggo, kumalat ang isang video kung saan makikitang masigasig sumasayaw si Usyk sa entablado sa Ukraine. Umiikot, tumatalon at kumakaway sa tabi ng pop singer na si Nadia Doropiva. Nag-viral ang clip at mismong D A Z N pa ang nag-repost nito. May caption na mukhang may karir siya pagkatapos ng boxing. At dahil nga po dyan mga amigos, nabahala ang W B O. Tila nagdududa na sila sa tunay na kalagayan ni Usyk at humihingi na ngayon ng updated medical report bago maglunes. Kailangan malinaw ang kondisyon niya, timeline ng recovery at ebidensyang medikal. Kapag hindi ito naibigay, maaaring tanggihan ang hiniling ni Usyk kamakailan na ninety day extension na wag munang maipagnegosasyon sa laban kay Joseph Parker. At posibleng alisan siya ng titulo na posible rin magresulta sa pag-elevate kay Parker bilang full champion.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.